Ayun, magandang araw sa inyo mga ka-auto. So, babahagi ko naman sa inyo dito sa video ito, itong ating ginagawa dito sa kotse na Lancer pizzapie. So, may ano dyan ng bigas, ako ng bigas kasi may dadating na bagyo. May butas kasi doon dito sa loob, sa air vent. Kaya pagka umuulan, naba, nababasa yung ating flooring yan, tinubuan na magbagyuhan. Tinubuan na ng damo. So, isa daw yon sa sakit ng Lancer pizzapie. Yung air vent, yung pasukan ng fresh air dito, yun ang may tama. Papakita ko dito. So, yun. Yun yung may tama. So, pansamantala habang nire-repair pa natin, pansamantala natin ginagawa ng paraan para hindi mabasa dun sa loob yan. So, ganyan muna. Abutan tayo kasi ng bagyo. So, kung makikita nyo, nalinis ko na tong kalahating ito. At ito yung kalahating hindi pa nalilinis. Malaki na yung pinag-iba niya. Ayan. Pero madumi pa rin. So, ngayon, ang ginagawa na muna natin ngayon, itong sa radiator. Kasi bago ito yung radiator na ito, nung mabili namin, bago daw itong palit. So, sayang naman, may kalawang na yan. Nalagyan kasi ito ng tubig. Tapos napatambak, ayan, kinalawang. Sayang. So, ang gagawin ko, pa-flush ko ito mamaya. Itong radiator. Tanggal na dun sa ilalim. Tinanggal natin itong mga hose. Yung hose na nakalagay dito, tsaka dito, tsaka dito, tsaka dun sa ilalim. Para malinisan natin kasi pagka pinipisil ko, yung may magaspang siya, yung may kalawang na nakakapit. So, pansamantala habang wala tayong pamalit, eh, nilinisin natin yung kita ang kalawang. Yun ang kalawang nasa loob. Yan. So, ang gagawin ko, kukut-kutin ko yung maaabot ko. Tapos ito, kikiskis ko ganyan. Tapos pa-flush natin ng tubig hanggang sa matanggal. Yan. Oh. Kasi baka magbara pa to dun sa ating radiator. So, may pang-flushing tayo ng radiator. Gamitin natin. So, kahit pa paano man lang, eh, mabawasan yung dumi. Pansamantala, habang wala pa tayong pamalit dito. Wala pa tayong budget. So, pinag-iisipan kasi kung bebenta to o tatago na lang. So, yun ang ating gagawin dito. Pakita ko sa inyo. Tapos mamaya, pwede natin lagyan dito ng hose. Tapos habang naandar para yung nasa cylinder head, mapalabas natin dito. Malinis. So, yun na. Linisin ko muna to.
So mga ka-auto, ito. Ito yung natanggal nating dumi dito sa radiator hose nito. So isang kutkot pa lang yung ating ginawa. So effective, malaking bagay na natanggal natin kaysa sa na, nanatili nakaimbak dito kahit papaano. Linis-linis naman. Yun. Bagamat meron, at least nabawasan siya. Yan. So tutuloy-tuloy ko lang kutkutin to hanggang sa maabot ko, hanggang sa malilinis natin maayos. So yun lang. Gawin ko lang muna. So ito mga ka-auto, binabara natin na may sabon. Yan. Tinakpan ko yung dulo para mababad. Palalabasin natin. Dito ay talaga may kalawang pa rin. Yan. Okay. Madumi pa talaga. Tapos bubuhayin natin ang gripo. Pa-flush natin. Yan. Malaking bagay. Yung mga natanggal natin kalawang na yan. Kaysa sa cylinder head pa natin pumunta yan. Yan. Luminis na. Buhayan ko ng ilaw. So yan na yung loob. Yun ang mag-zoom. So luminis na. Madilim eh. Yan. Luminis ng bahagya. Bagamat may kalawang, nabawasan na. Ayan o. Malaking bagay na yan. Yan. Mabawasan na yan. Pag pinisil mo kasi dito, magaspang kanina. Malambot pa naman yung hose na imbakan lang talaga ng kalawang. Pag pinisil mo kanina dyan, ramdam mo may matigas na tatanggal mga kalawang. So gawin ko lang din muna dun sa kabila. Effective. So ito mga ka-auto, habang maandar, nilagyan natin ng hose para mailabas na yung nasa cylinder head natin. So wala namang kalawang, wala namang madumi. So yun, patay na muna natin. Yan. Tapos ito naman yung sa radiator. Yan, malabas na. Pinandar na rin natin para mahigop, may labas. Pero dahil wala tayong thermostat, tuloy-tuloy na rin flow niya. Lagyan ko na rin para sure. Tapos ito sa atin sa radiator, lagay natin dito.
Para tumustos doon sa ilalim. Tanggalin na rin natin yung drain bolt doon para ma-flush. Ayan. Gawin ko lang muna to. So yan mga ka-auto, na-flush na natin. Ito yung radiator. Hanggang may kalawang nandito sa loob. So, gamitan na lang natin ng ating cleaner. Hindi na mahirap nang tanggalin yun eh. Tapos ngayon, kakabit ko na yung hose. Abutin lang ako ng ulan.